Sinasabi ng World Bank, W B, na ang Pilipinas ay nasa daan upang maging isang bansa na may mas mataas na mid-income sa susunod na ilang taon. Sa patuloy na pagsusumikap sa pagpapagaling at pagbabago, ang bansa ay bumalik sa kanyang lakad mula sa isang mas mababang middle-income bansa na may isang bruto national income, G N I, per capita ng U S dollars tatlong libo anim na daan at apatnapu sa dalawang libo at dalawampu't isa sa isang mataas na mid-incoming bansa sa maikling panahon, ang multilateral lender sinabi sa kanyang website. Ayon sa World Bank, ang isang bansa na may mas mataas na mid-income ay may isang per capita income range ng U S dollars apat na libo dalawang daan at limampu't anim, U S dollars labintatlo libo dalawang daan at lima. Ang Pilipinas ay kasalukuyang tinutukoy bilang isang mas mababang mid-income bansa sa pamamagitan ng World Bank, na may isang G N I per capita sa U S dollars tatlong libo anim na daan at apatnapu o tungkol sa P dalawang daan at dalawa libo sa dalawang libo at dalawampu't isa. Ang isang mas mababang middle income status ay nangangahulugan na may isang G N I per capita mula sa U S dollars isang libo at walumpu't anim sa U S dollars apat na libo dalawang daan at limampu't lima. Ang World Bank ay hindi pa naipublish ang pinakabagong ranking ng bansa pag-uuri para sa dalawang libo at dalawampu't dalawa. Ang Pilipinas ay nakaklassified bilang isang mas mababang mid-income bansa mula noong isang libo siyam na daan at walumpu't pito na ang unang mga data na magagamit mula sa World Bank. Ang administrasyon ni Marcos ay naglalayong maabot ang status ng itaas na mid-income sa pamamagitan ng dalawang libo at dalawampu't lima. Ang Pilipinas ay isa sa mga pinakadinamik na ekonomiya sa East Asia at Pacific na rehiyon. Sa pagtaas ng urbanization, isang lumalaking klase ng gitna at isang malalaking at kabataan ng populasyon, ang ekonomiya dinamisma ng Pilipinas ay nakatuon sa malakas na demand ng mga mamimili na tinatanggihan sa pamamagitan ng isang makabuluhang merkado ng trabaho at matibay na mga pagbebenta. Ang World Bank idinagdag, ang ekonomiya ng Pilipinas ay lumago ng pito punto anim porsyento sa dalawang libo at dalawampu't dalawa mula sa lima punto anim porsyento sa dalawang libo at dalawampu't isa. Ang mga pangangasiwa ng ekonomiya ay naglalayong magpapalawak ng anim tandang bawas pito porsyento ng Bruto Domestic Product, G D P, sa taon na ito, pagbawas ng kalakasan. Sa isang natatanging ulat, ang World Bank ay nagsabi na ang Pilipinas ay nagkakasakit upang mabawasan ang kapangyarihan sa kabila ng higit sa isang dekada ng pag-unlad sa pagbawas ng kakayahan. Ang Pilipinas ay may isa sa pinakamataas na Gini coefficients sa East Asia at Pacific, sinabi ng multilateral lender sa kanyang pinakabagong Poverty and Equity Brief noong dalawang libo at dalawampu't isa, ang Gini coefficient ng Pilipinas ay forty point seven. Ang Gini coefficient ay ginagamit upang matukoy ang paghahatid ng kita, kung saan ang isang koefisyaryo ng zero ay nangangahulugan na ang kapangyarihan ay perpektong ibinabahagi, habang ang isang mas mataas na bilang ay nagpapahiwatig ng hindi pantay-pantay. Ayon sa World Bank, ang coronavirus disease dalawang libo at labinsyam, COVID negatibo labinsyam, pandemic interrupted sa loob ng tatlumpu taon ng pag-aabutin sa kalakasan sa bansa, dahil ang pagkakaiba-iba ay hindi mukhang lumaki sa tapat na pasimula ng COVID negatibo labinsyam, ang mahabang matagalang epekto ng krisis sa pag-unlad ng pamumuhunan, panganib insecurity at paglipat sa mas mababa productive trabaho at sektor na disproportionately na nakakaapekto sa mahihirap at vulnerable households, ay maaaring magpapalawak ang pag-unawa sa mga darating na taon. Ito idinagdag. Gayunman, ang World Bank ay tumutukoy sa ang pagpapabuti sa pagsasagawa ng kapangyarihan, mababang unemployment, at ang pagtaas sa bahay-based o flexible na pamamaraan ng trabaho na sinabi nito ay makakatulong din sa pag-accelerate poverty reduction. Ang mga data mula sa lokal na opisyal ng estatistika ay nagpakita na ang pagkakaroon ng kabuluhan sa mga individual ay tumataas sa labing walong punto isa porsyento sa dalawang libo at dalawampu't isa mula sa labing-anim na punto pito porsyento sa dalawang libo at labing walo. Noong dalawang libo at dalawampu't isa, ang bilang ng mga Filipinos na naninirahan sa kabuhayan ay tumataas ng dalawang libo tatlong daan at dalawampu't dalawa milyong sa labinsyam libo siyam na daan at siyamnapu't dalawa milyong. Sa kanyang pinakabagong Macro Poverty Outlook, ang World Bank ay tumutukoy na ang pang-ekonomiya at recovery sa merkado ng trabaho ay magpapalaganap sa mga pagsisikap sa pagbawas ng kabantugan sa Pilipinas, ang pagkakataon ng kalamidad sa Pilipinas na gumagamit ng linya ng kalakasan ng World Bank para sa mga bansa na may mas mababang pangmatagalang kabayaran na U S dollars tatlo punto anim lima sa isang araw, dalawang libo at labimpito Purchasing Power Parity, P P P, ay inaasahan na mabawasan mula sa labimpito punto walo porsyento sa dalawang libo at dalawampu't isa sa labintatlo punto walo porsyento sa dalawang libo at dalawampu't tatlo at mas mababa pa sa pamamagitan ng dalawang libo at dalawampu't lima, sinabi ito. Gayon may, ang mga proyeksyon na ito ay maaaring mababago sa pamamagitan ng mas mataas na kaysa sa inaasahan inflation. Ang pagtaas sa mga kita ng mga sangbahayan na inilagay sa pamamagitan ng mga gawain sa merkado ng trabaho ay offset sa mga patuloy na mataas na mga presyo, lalo na ng pagkain at enerhiya. Lalo na sa mga mahihirap na sangbayanan, ito ay idinagdag, ang pamahalaan ay naglalayong mabawasan ang antas ng pagkasira sa labing-anim na punto apat porsyento sa taon na ito, labintatlo punto dalawa porsyento sa dalawang libo at dalawampu't lima, at siyam porsyento sa dalawang libo at dalawampu't walo.
Sa kabila ng mga progreso ng ating bansa sa pagtaas ng G N I per capita matapos ang pandemic, ito ay napapatakbo sa pamamagitan ng kanyang kalapit na bansa, Vietnam. Sa katapusan ng dalawang libo at dalawampu't dalawa, ang Vietnam ay humantong sa Pilipinas na may G N I per capita na U S dollars four thousand ten. Bago ang simula ng COVID negatibo labinsyam pandemic, ang Pilipinas ay nagkaroon ng labintatlo porsyento panguna sa Vietnam sa mga tuntunin ng per capita income na may U S dollars tatlong libo pitong daan at pitumpu laban sa U S dollars tatlong libo tatlong daan at apatnapu ng Vietnam. Kapag tinanong tungkol sa pamumuno ng Vietnam, ipinaliwanag ni Diokno ang kahalagahan ng pagsusuri sa pagganap ng administrasyon ni Presidente Marcos sa pagpapalakas ng kita ng mga Filipinos pagkatapos ng pagtatapos ng kanyang mandato. Ang bawat administrasyon ay may natatanging simula at katapusan. Sa makatuwid, ito ay kinakailangang ipinamamahalaang ang administrasyon ni Marcos para sa kanyang mga gawa o hindi gawa sa buong panahon ng kanyang mandato, wika ni Diokno. Ayon sa National Economic and Development Authority, N E D A, ang Philippine Development Plan para sa dalawang libo at dalawampu't tatlo tandang bawas dalawang libo at dalawampu't walo ay isang plano para sa malalim na pang-ekonomiya at pang-social na pagbabago upang ibalik ang paglikha ng trabaho at i-accelerate ang pagbawas sa kalakasan sa pamamagitan ng pagbabalik sa ekonomiya sa isang high growth path. Walang kahulugan, mayroong maraming mga skeptics kapag ito ay tungkol sa timeline at kakayahan ng plano na ito upang itataas ang status ng aming bansa sa itaas middle income sa loob ng dalawang taon. Sa katunayan, ang kanilang malinaw na pesimismo ay mas makikita lalo na dahil ang aming mga kapwa ay na-zoom sa harap na nag-iwan sa amin sa likod. Kahit sila ay maaaring magkaroon ng kanilang mga point, dapat nating tandaan na ang pang-ekonomiyang pag-unlad ay hindi isang karera kundi isang paglalakbay para sa isang daan at labintatlo milyong Filipinos. Kami ay dumating doon maaga kaysa sa mamaya. Ngunit ito ay kinakailangan ng lahat ng amin upang gawin ang paglalakbay na ito, upang gumawa ng isang katotohanan ito.